Ayan guys, so mga bag. Ayan, hindi pare-pareho yung percent. Ito, ano siya, 85%. Hello, hello mga guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Ngayon guys ay pupunta tayo sa nag-sale na tindahan. FLORINA guys, mga original doon ng mga paninda. At puntahan natin kasi mura lang daw yung mga shoes doon. 90%. Kaya guys, samahan niyo ako guys. Pupunta tayo doon at titignan natin yung mga paninda doon. At don't forget to subscribe my YouTube channel and Discover Elvie Channel. Ayan guys, tara, ready na yung driver ko. Tara. Guys, punta na tayo guys.
Asan ang driver?
Ang ingay ng driver guys, oh.
Biga ni son.
<laughs>
Kapanag-iya po din ang driver.
Ayan guys, punta tayo doon.
Sana all.
Sana all.
May driver. May mong driver, di ba?
Sana all daw guys, may driver.
Tinga.
<laughs>
Tanga. Tingas ako kung ikaw magbaktas.
Oh.
Ini magbaktas ba kita kay web GPS?
Grabe guys, yung driver ko guys. Napakareklama do tong driver ko. Sinasahuran ko na nga siya tapos magrereklamo pa.
Sahod ng kuan.
Bibili daw din <laughs> siya guys <laughs> ng sapatos niya.
Di ako. Ay, sa patusan ako kasi.
Baka may magkasya siya guys. O, di ba? Ito yung way namin guys. Ayan.
Ini, tabo.
Ayun, tabo na yun.
Tao, umaga. Sabi mo,
Hoy, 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 hoy. Oh my gosh. Sawan-sawan nung kita ini. Bukol-bukulan. O yung ano, muski untan? Pisina?
eskwelahan nila.
Eh.
Ang pagpamakat sa pagdebate.
Ito, time check guys, 10. Ayan, 10:38. Hindi man maklaro.
So,
10:38 guys, so mainit pa. Pero malapit na rin dito maglamig. Dadang dadang. Mosque nila.
Maganda nga yung pupunta doon kasi walang tao pa. Mamaya marami ng tao. Mas maganda ngayon.
Mas maganda ngayon. Walang tao.
Nganhi ba tan mag-walking?
Oo.
Ah, dito pala mag-walking. Dito, dati dito si Madam.
Wala,
May sa college. Dito pala yung school, oh.
Pilihan mo.
Ah. Walking. Oh, di ba? Mag-ama. Pogi. Yan, oh, mga birds. Mga birds. Tamimi yan. Diyan yung Tamimi. Yan guys, 90% daw. Saan ba? Truck. Wow, yan, oh. 90% and 50% yan ang tindahan, guys. Hala. Oh. Yan guys. So, dito na tayo. Yan guys, dito na tayo. Dito na tayo sa loob guys. Ayan. So guys, dito na yung sinabi na FLORINA ito. Tan mga sunglass, oh. Ito yung mga shoes. Magkano na lang to, oh? New arrival. 15%. Yan mga shoes yan guys. Ito. Oh, ito pala yung latest, oh. Ayan, ano, magkano yan? 90% yan, oh. Mura na to, oh. 90% bali 161. Yan. Ito mo guys, oh. Oh, very nice, oh.
50% dito tayo guys. Yan. Mga mura lang guys. Ayan. Dito tayo. Dito tayo sa mga pang lady. Yan. Mga ano na to, 59 lang. Dati 113. Bali nag 47%. Ayan, naging 59. Mga matitibay to guys. Oh. Super ganda. Original siya. Ito ganun. Oh. Bali 59. Yan oh, mga magandang bag. Cute din siya guys. Oh. Pwede dito. 172%, 146 yan. 99. Nice na din siya. Tayo guys. Oh. Wow. 15%. Yan, mahal pa rin to. 146 pa rin. Pero nice siya. 172 ngayon, 146 na lang. Tapos ito, oh. Yan, muli. 146, 15% lang. Yan, oh. Mga nice siya guys. Eh. Ito. Wow, 59. Oh. Pero matitibay ito siya guys. Yan. Yan din. Kano to? 52%. 60 na lang. Maganda. Yan. Maganda siya guys. Tingin muna tayo dito. Yan o, mga bag. Sobrang ito kaya magkano? 170 to 146. Ah, konti lang yung ano nila. 15% lang yan oh. Yan lahat guys. So hindi ko na isa-isahan kasi marami yan. Oh, mga boots. Yan, oh, mga bag. Mga maganda kasi mga original siya. Oh, yan. Yan guys. Oh. 146. Pero mga matitibay talaga siya. Ito yung gusto ko. Oh. FLORINA. Oh, 146. Pero nice siya talaga guys. Yun o, mga pack bag. Yan o. 49.
Oh, ang ganda. Nice siya, oh. Walk in. Hindi na siguro to sell. Ganda siya. Walk in. Yan, mga bag. Yan pa, oh, mga bag. Yan, oh. Nice siya, oh. Yeah, dito tag 60. Kung ngayon da ako na i-vlog. Kay para yaw ako pang-upload. Yan, oh, maganda rin pang lalaki. Yan, oh, mga bag. Mga bag. Yadtu ako ngatutan, mga shoes, mura lang. Yan. Ang dami, guys. Super ang dami. Yan, oh, may ano, may Arabo dito. Yan, oh, si Elvira. <laughs> Yan. Oh, mga panglalaki. Yan, oh, ang ganda siya tingnan. Hanggang doon, guys, dami. Ito, mga ganito, oh. Dami. 34. Pax! Ayan, oh. Yan, guys. Ang dami. Oh. Ching, ching. Ayan, guys, so mga bag. Ayan, hindi pare-pareho yung percent. Ito, ano siya, 85%. Yung 85 naging 25 na lang. Yan. Pero maganda lang siya, guys, kasi matibay. O, ito kaya magkano? 172 ngayon. Eh, hindi pala yan promo.
A few moments later.
Yan, sa counter na si John Fox. Yan, nakabili din siya. Yan, guys, tapos na kami mag-shopping.